Ayon sa mga ulat, nagpadala ang China ng mga makabagong missiles at fighter jets sa Iran na lalo pang nagpapalakas sa puwersa militar ng bansa ilang linggo lamang matapos ang tigil putukan laban sa Israel. Bahagi ito ng isang mas malawak na kasunduan sa pagitan ng dalawang bansa. Kabilang sa kasunduan ang modernong mga fighter jets na may advanced radar at kayang magdala ng missiles para sa laban sa ere at lupa. Ayon sa mga ulat, inaasahang bibili ang Iran ng maraming fighter jets upang palitan ang kanilang mga lumang aircraft na sobrang tagal na nilang ginagamit. Ayon sa mga eksperto, malaking tulong ito sa pagbabalik lakas ng Iran. Ang mga bagong fighter jets ay halos kasing husay na ng mga gamit ng kanluran. Sa unang pagkakataon sa loob ng ilang dekada, may kakayahan na ang Iran na magsagawa ng modernong airstrikes. Sa kasalukuyan, umaasa pa rin ang Iran sa mga lumang eroplano at marami sa kanilang bagong gamit ay hindi pa gumagana. Kaya naman, ang mga armas na galing China ay nagbibigay ng mabilisang paraan upang muling buuin ang kanilang lakas sa himpapawid. Dumating ang kasunduang ito matapos ang malalakas na airstrike ng US sa tatlong nuclear site ng Iran. Ayon sa pamahalaan ng Amerika, winasak ng mga ataking ito ang kakayahan ng Iran sa paggawa ng nuclear weapons. Sa huling bahagi ng kaguluhan, tinarget ng mga airstrike ng Israel ang isang bilangguan sa Tehran na ikinasawi ng maraming political prisoner. Ang mga bilanggong ito ay kilalang kritiko ng gobyerno ng Iran. Ayon sa mga tagamasid, ito ay isang pagkakamali sapagkat pinatay nito ang mga taong maaaring tumulong sa pagbabago sa loob ng bansa. Dahil sa bagong armas mula China, mas may kakayahan na ngayon ang Iran na lumaban sa mga susunod na pag-atake. Maaari na silang magsagawa ng tumpak na strike sa mga lugar sa Israel, Gulf region at mga base militar ng US. Bagaman inaasahang magpapatuloy ang mga usapan sa pagitan ng Iran at US, sinasabi ng mga eksperto na magiging mas mahirap ang pagkakaroon ng diplomatikong solusyon dahil pwede pa ring ituloy ng Iran ang paggawa ng nuclear at patuloy itong nag-aarmas. Bukas ang China sa pagbebenta ng mga fighter jets sa mga kaalyado nitong bansa, ayon sa kanilang Ministry of Defense. Lumabas ito matapos ang ulat na interesado ang Iran na bumili ng mga nasabing jet. Noong nakaraang buwan, nagsagawa ng matinding pag-atake ang Israel sa Iran na nagbunsod ng mga alalahanin tungkol sa luma at karamihang Russian-made na air defense systems ng Iran.
Ang mga pag-atake ng Israel ay nakatuon sa nuclear program ng Iran at sa mga pangunahing pinunong militar nito. Ipinakita ng mga atake na mahina ang air defense ng Iran. Ngayon, nais ng Iran na palakasin ang kanilang depensa. Ayon sa mga ulat, bibili sila ng mas marami pang fighter jets sa China. Noong Mayo, ang mga fighter jets ng China ay ginamit sa sagupaan sa pagitan ng India at Pakistan. Ayon sa Pakistan, ginamit nila ang mga Chinese jets upang pabagsakin ang mga fighter jets ng India. Ayon sa mga ulat, nakikipag-usap na ang Iran upang bumili ng mas marami pang mga fighter jets mula China. Nanawagan naman ang isang opisyal ng Israel sa China na tumulong pigilan ang pagpapalakas ng militar ng Iran. Ayon sa tagapagsalita ng Ministry of National Defense ng China, ilang bansa ang nakikipag-usap sa kanila upang bumili ng mga armas, kabilang na ang J-10. Sinabi niya na handang ibahagi ng China ang mga makabagong teknolohiya sa militar sa mga kaalyado nito. Hindi binanggit sa pahayag ang Iran o iba pang potensyal na mamimili, ngunit lumabas ito kasunod ng ilang ulat na kinokonekta ang Iran sa posibleng kasunduan sa armas mula China. Dati, umaasa ang China sa mga armas mula Russia. Ngayon, gumagawa na ito ng sarili nitong mga advanced na eroplano. Ayon sa mga eksperto, malapit ng higitan ng mga Chinese jets ang kalidad ng Russian jets. Habang pinalalakas ng China ang pag-e-export nito at ipinapakita ang kanilang mga jets sa mga ehersisyong militar, mas maraming bansa ang lumalapit sa China para sa mga modernong fighter jets. Ayon sa International Institute for Strategic Studies, kabilang ang Myanmar, Pakistan, Thailand at United Arab Emirates sa mga pangunahing bumibili ng armas mula China. Nanawagan ang Iran sa Estados Unidos na gumawa ng mahalagang desisyon matapos ang bagong labanan laban sa Israel. Hinihikayat ng mga lider ng Iran ang Washington na bumalik sa mapayapang pag-uusap, kung hindi ay maaaring lumala pa ang sitwasyon. Sa isang artikulong lumabas sa Financial Times, malinaw na sinabi ni Iranian Foreign Minister Abbas Araghchi na kailangang mamili ang US sa pagitan ng diplomasya o patuloy na gulo. Parang sinasabi niya na nadadamay ang US sa digmaan na hindi naman talaga nito laban. Ang giyera sa pagitan ng Israel at Iran, kasama ang paglahok ng US, ay nagpalala ng tensyon sa rehiyon. Dahil dito, natigil din ang mga pag-uusap sa mataas na antas sa pagitan ng US at Iran.
Ipinahayag ni Araghchi ang pagkabahala niya sa kawalang stabilidad sa rehiyon at ang kahalagahan ng mga pag-uusap, lalo na tungkol sa armas nuklear at kapayapaan sa lugar. Ayon kay Araghchi, may naging progreso sa mga nakaraang pag-uusap nila ni US envoy Steve Witkoff. Sa loob ng 9 na linggo, nagkaroon sila ng 5 pagpupulong na mas naging mabunga kaysa sa mga nakaraang taon ng negosasyon. Pero bago sana maganap ang ika-6 na pagpupulong, inatake ng Israel ang ilang nuclear site ng Iran, dahilan para matigil ang mga usapan. Ang mga airstrike na ginawa ng Israel noong Hunyo ay sinabi ng mga lider ng Israel na para pigilan ang isang seryosong banta. Naging dahilan ito ng digmaan sa pagitan ng Iran at Israel. Kasunod nito, umatake rin ang US sa mga nuclear site ng Iran. Sinisi ni Araghchi ang Israel sa pagsira ng progreso sa pag-uusap sa pagitan ng Iran at US. Aniya, hindi ang Iran kundi ang isa sa mga kaalyado ng Amerika ang sumira sa negosasyon. Tinanggihan din niya ang dahilan ng Israel para sa pag-atake at iginiit na hindi gumagawa ng armas nuklear ang Iran. Dagdag pa niya, miyembro pa rin ang Iran ng isang pandaigdigang kasunduan na naglalayong pigilan ang pagkalat ng armas nuklear at nasa ilalim pa rin ng international na pagsubaybay ang kanilang programa. Kahit may mga palatandaan na bukas ang US sa bagong pag-uusap, nagdududa si Araghchi kung mapagkakatiwalaan nga ba ang Washington. Sabi niya, pumayag ang Iran na makipag-usap ng tapat, pero sinalubong ito ng aksyong militar. Kung gusto ng US ng tunay na progreso, kailangan daw nitong patunayan na gusto nito ang patas na kasunduan. Bumisita rin si Araghchi sa Saudi Arabia at nakipagkita kay Crown Prince Mohammed bin Salman sa Jeddah. Ito ang una niyang pagbisita roon mula nang magsimula ang giyera. Ayon sa balita mula sa Saudi, pinag-usapan nila ang relasyon ng dalawang bansa at ang mga hakbang para panatilihing matatag ang rehiyon. Habang unti-unting bumabangon ang Iran at mga kalapit nitong bansa mula sa labanan, at tahimik na komunikasyon ay nagpapatuloy, ang mga susunod na linggo ay magpapakita kung muling magsisimula ang peace talks o kung mananatiling puno ng tensyon ang rehiyon.